Nagsimula nang dumami ang bilang ng mga pasahero sa ilang bus terminal sa lungsod ng Cauayan ilang araw bago ang paggunita sa Semana Santa.
Sa panayam ng IFM News Team kay J. Mark Sopranes, security guard ng bus terminal, karamihan sa mga dumarating ay mga pasaherong umuuwi mula sa Maynila at iba pang lalawigan upang makasama ang kanilang pamilya ngayong Mahal na Araw. Ayon sa kanya, halos naubos na ang mga tiket sa terminal ngunit tiniyak niyang nakahanda ang kanilang hanay sa pagtugon sa pangangailangan ng mga pasaherong hindi nakapagreserba. Dagdag pa niya, magdadagdag sila ng mga tauhan upang masigurong ligtas at maayos ang daloy ng biyahe sa Mahal na Araw. Kaagapay ng pamunuan ng terminal sa pagbabantay ang mga tauhan ng PNP Cauayan habang nagsasagawa rin ng inspeksyon ng K9 unit upang matiyak na walang dala ang mga pasahero ng iligal na droga o kontrabando. Kasama rin sa pag-inspeksyon ang mga tauhan ng Highway Patrol Group or HPG upang tiyaking nasa maayos na kondisyon ang mga bus at kumpleto sa dokumento. Samantala, inaasahang lalo pang dadagsa ang mga pasahero sa terminal sa mga susunod na araw.
Para sa IFM News, ako si Idol Chico. Idol!
IFM News.